Yun, so yan guys, mainit na afternoon. Meron lang kaming i-check. Mainit yung buga doon sa indoor unit. Oh. Ingat ka dyan, baka mahulog.
Pura ka.
So check namin dito guys. Baka yung kanyang reversing valve ay gumagana. Naka-cool naman siya eh. Kaso mainit to. Tanggalin natin yung mga screw. Natin, i-disconnect natin yung yung kanyang reversing valve. Ayan. Matututo na naman si Brian dito eh. Ayan siya oh. So nasaan yung reversing valve nito? Ayun, may reversing valve siya. So i-disconnect natin ngayon. Uh, saan kaya yun?
Ikot-ikot pala tayo eh. Lapit-lapit lang ito.
Oo nga eh. Putulin mo nga to. Ba, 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 cable tie. Sige, sige, tira-tira mo. Makita lang yung kable na. Ito, ayun, ito. So, yun guys, oh. Namatay na ang compressor. Mainit eh. Mamaya, ito, punutin natin ito. Ayaw mabunot ah. Umaandar na agad to eh. Oh.
Sipak.
Lagyan mo ng tape.
Nay, dalilugan.
Ha?
Ilugan.
Tatakil.
Ay, yung bati kasi nalam.
Ano yung batik dyan eh. So guys, tape-tapean muna natin to. Oh.
Yung ako.
Ayan mo, kuryente lang yan eh.
Di ko rin di ba to?
Meron yan. So namatay yung compressor guys dahil uminit. I-check natin yung possible na reason. Hmm. So yan guys, uh, gumaga namatay na yung compressor. Uminit na siguro yung compressor dahil gumagana yung ano eh, kanyang reversing valve. So dinisconnect ko muna. Inabutan ng patay ng ano eh, compressor. So paliguan natin para ah, natin ng hose. You know.
So yun guys, pinapaliguan ko muna yung compressor para bumalik yung continuity. Para lumamig siya, bumalik yung kanyang continuity. Ayan. Bago na yan, bagong ligo. Uh, tapos pagka umandar mamaya guys, check natin yung kanyang uh, refrigerant pressure kung okay pa. R twenty-two lang naman to eh. Mainit ngayon ah. Gray pala to guys, gray. So yun guys, check na natin yung continuity. Parang meron ng continuity eh. Yun. Running sa starting. Yun, meron siya. Running sa common. Ayun, okay na siya. So ibalik na natin. Patay mo na! Ayan guys, pinatay na natin yung tubig. Ayan. So ibalik na natin ngayon ito. Ha? Oh, sige. Sige, testingin natin ngayon guys. Sige, buhay mo ang aircon. Ha? Ah, wala ba dyan? Ah, so yun guys, umandar na yung compressor. So, i-check natin yung kanyang performance. So, ganito muna ito. Para, uh, ayan, check natin ngayon guys kung lumalamig na siya. Yung, yung guys, lumalamig siya. Ayun, malamig na siya. So, ngayon ay, ano bang nangyari ngayon? So, kanina siguro walang supply yung sa, ah, pero umandar yung compressor eh. Gumagana lang ito. Itong reversing valve niya. So, hin-, hindi na natin ikakabit yung reversing valve. Ha? Ha? Ay, yung reversing valve. Ayun, so yun guys, uh, uh, kung na lang ating gawin, remedyo na lang dahil wala man tayong pamalit pa na board. Pero pwede pa eh, hindi lang magamit yung kanyang hot pag taglamig. Ang importante lang, ang importante lang naman daw ay yung malamig eh, sabi ng sir eh, ang ating client. So mayroon pang sixty na natira sa pressure ng uh, refrigerant. Malamig naman yung tubo natin. Ayan. So okay na, tanggalin ko na to.
Sa ulan kanina mainit.
Kanina mainit to eh.
Balik ko na.
Oo, sige, balik mo na. At uwi na tayo.
Uy. <laughs> Dito tayo sa kamay.
<laughs> <laughs> Ganun lang yun. <laughs> Oo. So, yun lang guys, ay nireme- niremedyohan na lang namin muna as a temporary remedy lang. Dahil wala naman tayong pamalit pa. So, pwede naman yun. Uh, pansamantagal na technique. Uh, kahit nakalagay sa call yung remote, gumagana yung ating reversing valve.
Ano, lagay mo na dito.
Ah, sige, lagay mo muna dyan bago dito. Kaya umiinit yung uh, buga ng indoor natin dahil yung kanyang reversing valve ay gumagana agad pagka naka-call. So, yun lang guys ang ating trinabaho ngayon dito sa A C na to. Yan. So, ibalik na natin yung cap ng ating charging line. Tapos na ang ating ginagawa. So, ayun guys, thank you so much sa inyong panonood kay Racmech T V. Yan, hanggang dito na lang yung ating video sa uh, pag-remedyo itong aircon na itong A C na gray. Yan. Split wall mounted. Thank you so much and God bless you and bye-bye.